Okay guys, nandito tayo sa Anis Bakery dito sa Majuro guys. Okay guys, pasok tayo sa loob. Ito. Oh, si Ate Lea nandito. Ito guys, yung pagkain nila guys. Tinapay guys. Ayan guys. Sarap guys, oh.
Yeah. Sure.
Ayan guys, sarap nito guys, oh. Ayan guys.
Oh,
Alright.
Can I have one of this?
Dito tayo dito guys. Okay guys, yung ano, Pilipino guys, oh. Okay.
Okay. And then one of this also.
Okay guys, nandito tayo sa Anis Bakery dito sa Majuro guys. Okay guys, pasok tayo sa loob. Ito. Oh, si Ate Lea nandito. Ito guys, yung pagkain nila guys. Tinapay guys. Ayan guys.
You want ice or hot?
Sarap guys, oh.
Yeah. Sure.
Ayan guys, sarap nito guys, oh. Ayan guys.
Oh,
Alright.
Can I have one of this?
Dito tayo dito guys. Okay guys, yung ano, Pilipino guys, oh. Okay.
Okay. And then one of this also.